Hi mga kambal, dahil sa comment ko sa isang post, challenge ako ni Ma'am Yvonne. Gamitin ko daw yung bottle ng Joy para lagyan ng tubig at doon ako iinom. Kaso dito wala akong Joy at yan may laman pa, so ito naman ang gagamitin ko, yung Nivea na lotion bottle. Ayan, may kunting laman pa yan oh, kung makikita mo ni lotion ko. So hugasan lang muna natin. Going back, ang dami kasing nang bash at nangutya sa akin dito sa comment ko sa post ng isang teacher na ginamit yung container ng pintura para gawing baunan. As of recording this video, umabot lang naman sa three hundred twenty-six reactions and one hundred seventy-nine replies in one day. And most of them ay against dun sa sinabi ko. Maybe I'm using wrong choice of words. But there's more that I'm trying to point out. Ano ba kasi yung kinoment ko? Kung bakit ganito yung mga sinasabi nila, tungaw, mistake you, romanticizing poverty, mukbang ka nga tapos ganyan gamit mo, halata ginaga- hindi ginagamit utak mo, and many more. So, going back, yung teacher nagpost na ang isang estudyante niya ay ginawang baunan yung balde ng pintura. So, looking at the picture, kung makikita nyo yan, mga five liters yan or what. At saka halos three-fourths yung laman. So, we don't know the whole story. Maybe sampu silang kumakain doon. Di naman siguro maubos na isang bata yung three-fourths ng kanin kung siya lang mag-isa, di ba? Simply an indication nga abundant sila sa rice, knowing the rice price karon kay it's really mahal, di ba? Maybe meron silang basakan. Bago ko ipakita yung comment ko talaga, may disclaimer lang ako. Using a paint container as lunch box is not safe or it's not advisable. Kasi nga, di naman talaga yan designed for food or storing food. Pero take note, nasa Pilipinas tayo. Lalong-lalo na yung mga nasa laylayan talaga, yung walang choice, sa kung ano lang available dyan pwedeng gamitin, gagamitin kahit anong basiyo pa yan. Basta pwedeng mapaglagyan, gagamitin. Make sure lang, nahugasan lang ng maayos kasi nga, nga may mga residue yun ng mga chemicals na pwedeng ikapahamak. Hindi rin yan nagkakaiba sa mga pag kapag gumamit tayo ng mga container like yung mga ice cream, yung Coke, or cup noodles. Ang ginagawa natin ulit, nire-recycle natin ulit, ginawa nating baso. At kahit pa yung mga baunan talaga na nabibili mo pero hindi B P A free, di ba? Kasi older plastic containers may contain bisphenol A or B P A. It is a chemical that can cause health risk. Pakicheck nga yung pinaglagyan mo ng isda dyan sa ref or ulam mo. Baka pareho tayong ice cream box ang nilalagyan. Yang mga yan, hindi po yan designed for storing food. Pero anong ginagawa natin mga Pinoy? Madiskarte kasi tayo eh. Kung anong available, yun yung ginagamit natin. At lalong-lalo na kami na mahihirap na wala talagang pambili. Wala kaming ibang choice kundi gamitin kung anong meron dyan. Kaya ang sinasabi ko, mas ma- mas grateful kami, mas na-appreciate namin lalo yung mga kahit na maliliit na bagay at mas lalo pa naming pinagsikapan para in the future, hindi matulad sa amin ang mga anak namin. Ganon din naman yung mga magulang ng bata. I'm sure hindi naman din nila gusto yon. Ganon din naman yung mga magulang ko noon.
Ayaw nila na matulad kami sa kanila kaya sinis sabi nila parati sa amin na magsumikap. Pero yung bata, oo, wala ngang pangbili ng baunan. Pero at some point, grateful pa rin kasi makakain ng marami. So, when I say sa comment section na mas maganda nga yung naka-experience ng ganyan kasi mas lalo naming na-appreciate yung mga maliliit na bagay at kung ano man yung achievement namin sa buhay. Ang akala ng iba or mga sinasabi nila, I'm romanticizing poverty. Pero ang hindi nila magets, marami ang ibig kong ipaabot doon. Maybe I'm not using the right word, but I'll give you an example that I'm grateful of. At kahit konti, hindi ako marunong magsayang. Hindi kami marunong magsayang. Kahit ice cream pa rin ang nilalagyan ko ng ulam, grateful pa rin ako kasi may laman. One year na ako dito sa Japan, pero hindi ako nakabili ng kahit isang damit para sa akin. Kasi I always think na is this worth it or baka I could have used the money for something else that I really needed. And meron naman na akong mga damit kasi yung mga senior ko at saka yung kambal ko, iniwan nila yung mga lumang gamit nila na pwedeng-pwede ko pang gamitin. Second example, hindi ako bumili ng lalagyan na ng sabon. Kasi meron namang one point five liter ng Coke, yun ang ginawa kong sabonera. Ginupit ko lang at yun ang ginawa kong sabonera. Third, yung tsinelas ko kahit pigtas na, tinahi ko pa kasi sayang naman kung pwede ko pang gamitin. Kailangan lang ng diskarte. Kahit na pinagtawanan ako ng mga kasama ko, ng boss namin, tinawanan nila ako kasi sira na yung tsinelas ko, tinahi ko pa. Ayos lang kasi hindi naman sila yung nagpapakain sa akin eh. Wala ba akong pambili? Ang sahod ng mga O F W sa Japan, nagre-range yan from forty thousand pesos to eighty thousand pesos depende kung saan kang area na assign at saka depende sa company mo. The point is, kung pwede pang gawa ng paraan, gagawan ko. So ito na, tapos ko nang nilinis ng Nivea ha. Kitang-kita nyo naman yan, hindi ko yan kinat. At dito lang tayo sa gripo kukuha. Papakita ko lang na puno yan. O, o iinumin na natin tulad ng gusto ng ate mo. Dalawang puno yan kasi hindi pala na-record yung isa.